So ngayon, hahabulin natin yung Ayan, ha?
Rush. Rush.
Rush. Oop. Mabilis masyado. Na, lapit na. Rush, rush. Bakit siya mabilis? Kasi rush. <laughs> Di ba? Oh. Ayan pa. Wave. Allah! Ang wave mabilis rin.
Bakit?
Kasi wave kasi. <laughs> Ah, grabe nga suga mo. Ayan. <clears throat> Plus Wigon. Uy. Yun na. Kapit na. Kapit na talaga. Oo. Oo. Yun na. May isa rin pa. Malapit na talaga, guys. Pumapatak na kami ng 120.
180 na, guys.
180 na, 180.
Hindi pa rin mahabol, guys.
Hindi pa rin mahabol. Bakit kasi? Ayan na talaga.
Kasi rush siya.
Malapit na. Kasi malapit.
Kasi rush siya.
Bakit kayo nagmamadali? Kasi rush. Rush kasi. O, di ba? Oh. Oh. Ayan na. Wala, Bansalan na. Toril. Bye-bye. Oh. Habol na talaga.